Yon, success! Natapos din ng aking D I Y carrier or yung box sa aircon, lagayan niya. Sa bintana ko lang nilagay kasi wala nang paglagyan dito. Ayoko magtiktik ng pader. Pakita ko sa inyo paano ko ginawa.
nineteen inches plus one, twenty inches. Ito nineteen. Plus one kasi ipapatong ko dito sa loob. Yung sa loob niya, magiging nineteen pa rin yan. Tapos, apat na twenty-four ito. one, two, tapos sa baba yan. three, four. fourteen point five, ten. Ito yan. one, two, three, four. Tapos lalagyan ko sa gilid. Saka doon, pangarang. Ito na guys. Bali, apat na, apat twenty inches. Yan. Tapos, apat din na twenty-four inches. Tapos walo. Yung mga patayo. Pati sa gilid lalagyan natin para pangarang. Sinabay-sabay ko na putol para mabilis. Weldingan na lang. Tara, let's go. Yung twenty inch. Tapos dito, papatong natin.
Yan, tapos na natin yung isang muka. Ito yung sa harap. Ito naman yung sa pangalawa, pangalawang square sa likod. Tapos lalagay natin na sa gitna. Ito, twenty-four inch. Yan, dito yan. Yung apat. Paba, yung kasing haba ng aircon.
Yan guys, tapos na tayo mag-box. Yan guys, mabubuo na. Yung dito na lang sa baba, saka sa taas. Dito yung ano eh, pasok ng aircon. Yung sa sahig na lang, saka yung taas. Bali maghanap ako ng scrap. Yan guys, bali lahat ng gamit ko dito, puro scrap lang. Yan, kaso lang makapal eh. twelve millimeter to eh. Puputol na lang ako dyan. Ito, puro scrap lang din to. Pati ito. Sayang eh, kung tatapon na eh. Ito na lang nilagay ko sa gilid, kaysa yung gano'n na twelve millimeter. Kasi sobrang bigat na. Tara, mag-, magpuputol muna ako. Ayan, maghanap ako ng mga scrap. Taas naman, grinder nga natin. Bali dito guys natin lalagay yung aircon. Taas muna natin to. Yan. Putulin natin to. Pa square yan eh. Putulin natin to. Yan, ito. Yan, dito. Dito natin ipapatong sa bakal. Tapos itong glass. Ito, bali itong glass. Tatanggalin natin to. Tapos papaputol natin to dito. Yan. Putulin natin to, yan. Putulin natin yan. Tapos ilalagay natin dito. Tapos may glass lang dito na maliit. Yung sukat natin sa aircon. Tapos ito yung Kaya matanggal muna to eh. Yung bisagra niya, ayun, nakita niyo ba? Ayan. Yung bisagra niyan, iwilipat natin dito. Ibili tayo nun. May nabibili nun eh. Ayan. Para dito natin itataas to. I-elevate lang natin yung bisagra na yan dito. Para nasasara siya kasi magkakaroon siya ng box niya dyan. Para masara, puputulin natin yan hanggang dito. Tapos yung itong bisagra, lalagay lang natin dito. Taas. Kasi ito, dito. Tatama eh. Yan. Yan, pag binukas, kailangan putulin to dito eh. Yan o. Pag binukas, patama yung ano. Kailangan matanggal din yan. So, let's go. Yun guys, natanggal na natin. Ayan, open na. Ito na lang problema. Kasi madali lang yung welding to eh. Ayan. Ito na lang. Putulin natin to. Pero tanggal muna itong glass. Putulin natin itong dito. Tapos yung bisagra, lalagay tayo dito. Para nasasara tong sa ibabaw. Kasi pag di natin ginawa yan, naka-open lang yan. Ayan. Bali, natanggal na natin. Natanggal na natin yung isa. Ito naman isa. Ayan o, nabasag pa. Pero okay lang, ipapakat natin yan dito eh. Dito lang. Kasi hanggang dito, yan may mark. Hanggang dito lang yan. Yan. Dito yung aircon. Kakat natin dito, ito. Yan, tapos weldingan natin. Dito yan. Pero ito, lilipat ko na lang dito. Dito, dito yan. Dito. Ito naman tatanggal natin. Tinutuklop ko lang to. Ito, yung mga nakadikit dito. Yung mga pinagpagitan na ito. Yan. Dito lang ako nagtatanggal sa loob eh. Natamad pa ako lumabas kasi mainit. Uh, dito lang muna ako sa loob. Tatanggal ko. Sinusuksok ko na ito. Yan guys, natanggal na. Ito, isang buo. Ang dali na tanggalin eh. Kasi natuyo, natuyo na tong ano niya. Epoxy, pandikit sa gilid. Ayan, tapos gariin natin to. Grinderin ko na lang. After natin putulin ito na. Ito yung bisagra. Steel window hinge. Lagay natin dito. Yan. Dito isa. Ito yan. Tagisan dito, saka dito.
May pinaglumaan ako dito ng spark plug. Ito na lang pampuputol natin sa glass. Para hindi na tayo lumabas. Hindi na lalayo pa. Yan, iguhit lang natin dito. Tapos, pwede natin maputol tong glass na to. Tapos meron din ako dito tira-tirang mga epoxy. Epoxy A and B. Ito na lang yung panglalagay ko din to. Or yung pangdidikit ko. Matibay din naman to, pero hindi ito yung advisable na para ipandikit talaga din sa salamin, sa steel window. Kaysa bumili pa ako, ito na lang kasi meron naman na dito. Masyado kasi itong malambot, hindi kagaya ng para doon talaga. Maganda. Ito, pag pinahid to kasi dumudulas, kailangan hagod-hagudin bawat lagay. Hagudin muli mamaya. Kailangan patigasin mo muna. Kasi tumutulo to eh. Hindi, hindi pa naman ako sanay magdikit na ito. Pero sa likod naman to, hindi naman makikita. Bale, ito, pangit talaga tong gawa ko dito. Para sa akin lang to. Hindi ito advisable.
Yan guys, tapos na. Yan yung sinasabi ko, hindi ako marunong. Tumutulo kasi siya, malambot siya pag ano, bago pa lang. Dapat pinapatigas muna. Hinayaan ko na lang eh. <laughs> Pangit tuloy tingnan. Pero matibay yan. Yan. Tapos, nilagyan ko kasi siya ng space para para lumabas yung aircon. Joke lang. <laughs> Kasi yung ginawa ko to, yung box niya. Nilagyan ko talaga ng space para hindi masikip ilabas-pasok. Lalagyan ko na lang ng aluminum. Yung sa bubong. Ano ba tawag doon? Or yung
Ito na lang pala lalagay ko. May nakita ko dito sa baba eh. Ayan, singit-singit lang.
Yung mga singit, lalagyan na natin ng ito, mahaba. Gupitin lang natin. Lagyan natin pa ganyan. Magiging frame niya, paikot. Kasi may mga butas pa eh. Ayan. Maliliit lang naman. Mahangin ngayon sa labas. Umana. Lumilipad tong blinds. Pag di ginagamit, sasara. Ayan. Ayan. Pantay na sila. Nililipad lang ngayon kasi mahangin sa likod. Ayan. Pag ginagamit, ito lang inaangat. Or pag di ginagamit, pares binubuksan. Ayan. Liwanag. Dikita natin to. Hindi ko na papakita. Mahaba na yung video eh. Ayan. Sticker lang naman to. Ipandikit sa likod. Yun guys, tapos na. Finish.
Wow!
Ayan o. Ayan. Mm. Alright. Mission accomplished.
Thanks for watching. Please subscribe.